So what's out mga brad? Kumusta na kayo? So nagbabalik ako mga brad mula dito sa may Sitiomaruhi mga brad, Barangay Pinagbayanan. Ayan mga brad. Nandito tayo mga brad sa may Pagbilao. Sa napakagandang Pagbilao mga brad. Ayan.
Shot mo na! Oh, magagaling! Sabay-sabay!
Ayan mga brad, ah, shout out sa mga taga Sitiomaruhi. Ayan. Ah. Sige, iwanan ko kayo mga brother ah. Salamat, salamat.
Panoodin ko yan.
Oh, motortaxi po.
Ako yung nagka-cellphone.
Apo. Ayan. So maraming salamat mga brad sa ayan.
Ingat, ingat. Ingat, kuya. Kuya, susundin na lang kita pag hindi malapit ang kalunod.
Ayan, salamat.
Eh!
Hey.
Shot mo na!
So bago tayo lumangoy mga brad, titikman muna natin yung tubig dito. Tubig dagat. Mas mas maalat ang tubig dito. Mas maalat. Ayan. Ayan mga brad, tingnan natin yung ilalim mga brad ah, para makita niyo. Ayan oh. Ayan. Putik mga brad kasi ah, gawa nung bakawan mga brad. Ayan. Magmula dito mga brad sa kinalalagyan natin, ah, more or less mga brad, nasa ah, two kilometers yan mga brad. Ayan. Ayan. So, so kung mapapansin nyo mga brad, one hundred meters na yung nilakad natin mga brad, pero mababaw pa rin, hanggang leeg pa rin. Ayan, tingnan natin yung ilalim kung putik pa rin. Tingnan natin ha. Ayan mga brad oh. So putik pa rin siya mga brad. Ah. Ayan, langoy na tayo mga brad.
Ayan mga brad. Ayan, halos nandito na tayo sa sa halos nandito na tayo sa kabilang isla mga brad. Nakakalungkot lang talaga mga brad. Wala na talaga yung relo. Hindi man lang talagang lumubog na siya mga brad. Akala ko na, akala ko lulutang. Uh, sayang. Ayan mga brad. Ah, ilang meters na lang, ayan. Malapit na tayo. Whew. Konti na lang. Uh, mababaw na mga brad. Uh. Ayan, mababaw na. Ayan. Medyo may putik pa rin mga brad. Putik. Ayan, finally mga brad, ah, nakatawid na tayo ng ah, mabilis mga brad. Kahit na malakas yung agos mga brad. Salamat sa Diyos. Ayan. Oh, salamat sa Diyos mga brad. Whew, nakatawid tayo ng mabilis. Yung malungkot nga lang na balita mga brad, eh, goodbye relos na. Ay, nako. Ayan.
Welcome mga brad sa Patayan Island. Woo! Shout kay Brother Buji. Daniel po.
Adrian.
Ayan.
Si Kuya sa amin.
Ayan. Ayan, salamat mga mga brad kasi ayan, oh, may tubig sila. Hindi tayo.
Ano na po kuya.
Ay, thank you. Ayan. Ayan mga brad. So kahit saan talaga mga brad, may may nagbibigay ng kan. Salamat. Ayan, tubig mga brad, inom tayo.
Ay, nakakunik ka na.
Mot motor drive. Ah,
Motortaxi po.
ah motortaxi.
Opo. Ah, magluluto kayo, mag-ihaw kayo.
Mm.
Ayan ang maganda content. Ayan mga brad, ah, ah, iiwanan na natin sila mga brad at ah, tatapusin ko pa kasi mga brad yung content ko. Ayan. At magpapaalam tayo dito sa tatlong gwapo na. Salamat. Brother. Ayan. Ayan, ingat. Ingat sa ano yung yung tumira sa akin.
Ay, sa ko na yun. Ba, ano yung damo yun? Napahiwa ka lang doon.
Salamat po.
Ah, ah, madadagdagan lang ako na yun.
Oh. Ayan.
Viewer.
<laughs> Salamat, salamat.
Ah.
Ay mga brad, ah, ah, sana magkita ulit kami ng mga bata to. Ay, ito, ito, kaedad ko tong isa eh. Pero yung dalawa, bata pa yan. <laughs> Salamat, salamat. Magpapaagos na lang ako pabalik. <laughs> Ayan mga brad, dito mga brad sa isla, ah, mayroong malalaking bakawan. Ayan, so pwede kayong magkabit ng duyan kung gusto niyo mag-relax, relax, ayan. Umunat-unat. Ayan. Iba talaga mga brad pagka may kahoy. Presko. Ayan. Ayan. Uh, nagpaalam muna ako sa kanila mga brad, iniwan ko muna sila. <laughs> Ayan. At ikot-ikot muna tayo dito mga brad.
Ayan. Oh, di ba? So ayan mga brad, ah, nandito na tayo sa pinakadulong bahagi ng sandbar. Ayan oh. Ayan. At dito sa dulo mga brad, ah, dito tayo magsisimula ulit lumangoy pabalik. Ayan. So more or less mga brad, ah, dalawang kilometro papunta rito, dalawang kilometro pabalik. Ayan. So <laughs> mga apat na kilometro din ang nilangoy natin mga brad. Ayan. At hindi na tayo magbibideo mga, mga brad. At sayang yung memory. <laughs> Ayan. So itong island, itong island na to mga brad, ito yung pang pang twenty na island na nalangoy ko. May nalangoy pa talaga ako na island mga brad, pero hindi ko na sinama sa sa vlog ko kasi hindi ko masabi kung island ba yun. Ayan mga brad, oh. Yung dulong bahagi mga brad. Mayroon palang power plant ata doon, ayun oh. Ayun oh. Sana mga mga brad pinuntahan natin doon oh. Mukhang may tinatayo na power plant. Ayan. Parang mas malapit pa <laughs> dito mga brad. Mas malapit pa kung dito tayo pupunta mga brad oh. Ay. Ayan. Teka lang mga brad ah. At ikabit natin yung camera. Ay. Ayan, nandito na tayo mga brad sa may dulong bahagi at gusto ko lang magpasalamat sa mga tunay na sumusuporta sa aming hanay. Ayan. Sana ah, hindi niyo malimutan kaya ako lumalangoy mga brad ay para ah, mangalap ng suporta para sa aming mga habal-habal at para hikayatin ng mga kabataan na mag-aral na lumangoy. Ayan. So hanggang dito na lang mga brad. At lalangoy na tayo pabalik. Ayan. Salamat sa Diyos. Ayan. Nasaan ka man ngayon mga brad, ano man ang ginagawa mo, ayan. Sana huwag mong kalimutan na magpasalamat sa Diyos. Ayan. God bless. Let's go!